Sa Florida ng bansang Estados Unidos, laking pagtataka ng mga kaibigan at kaanak ng isang Pinay nang biglang hindi na siya nagpaparamdam. Hindi na siya sumisipot sa mga okasyon. Hindi na rin siya nagpo-post sa social media. Maging ang mga tawag ay di niya sinasagot. Bigla na lang siyang naglaho na parang bula. Si Irene Joy Matias ay nagmula sa Leyte. Pangalawa siya sa apat na magkakapatid. Ang kanyang ama ay isang mangingisda. Ang kanyang ina naman ay naglalako ng gulay sa kanilang lugar. Tahimik at masunuring anak si Irene. Kapag wala siyang pasok, tinutulungan niya ang ina na magbenta ng gulay. Pangarap ni Irene ang maging isang nurse, ngunit dahil sa kahirapan hindi na siya nakatungtong sa kolehiyo. Pagka-graduate ng high school, namasukan siya bilang kasambahay. Maliit man ang kinikita, nagagawa pa rin niyang magbigay sa mga magulang para sa mga pangangailangan nila. Umaasa siya na darating ang araw na maiahon niya ang mga magulang at kapatid sa matinding kahirapan. Tulad ng marami nating kababayan, sumubok si Irene na makipagkaibigan sa mga banyaga sa pamamagitan ng isang dating site. Hindi ito ang gusto niyang paraan ng paghahanap ng katuwang sa buhay, subalit ito lamang ang alam niyang diskarte upang makaahon sa kahirapan. Nakilala niya sa dating site si Timothy Mitchell. Si Timothy ay naninirahan sa Florida, sa bansang Estados Unidos. Isa siyang retiradong sundalo. Matapos magretiro, nag-focus siya sa kanyang e-commerce business kung saan kumikita siya ng malaking salapi. Bagamat 4 na taon na siyang divorce sa kanyang asawa, maayos ang kanilang relasyon bilang magkaibigan. Mayroon silang 3 anak na mga nasa hustong gulang na. Sa unang beses pa lang nilang nagkausap sa chat, ay nagkaroon na si Timothy ng interes kay Irene. Mas lalo pa siyang nabighani sa dalaga nang magsimula na silang mag-video call. Naging madalas ang kanilang pag-uusap hanggang sa dumating ang araw na opisyal nang naging sila kahit hindi pa sila nagkikita sa personal. Si Timothy ay 51 years old, habang si Irene ay 19 years old. Batid ni Timothy ang kahirapan sa buhay ni Irene at kanyang pamilya. Kaya nagpapadala ito ng pera bilang tulong sa pang-araw-araw na pangangailangan niya. Sa 8th buwan nilang relasyon, sa wakas ay nagkita na sa personal sina Irene at Timothy. Bumiyahe si Timothy mula Florida papuntang Leyte upang makita ang kanyang kasintahan na matagal na niyang inaasam na masilayan sa personal. Sinundo siya sa airport ni Irene. Sa unang pagkikita ay mahigpit na niyakap ni Timothy ang dalaga.
3 linggo ang itinagal ni Timothy sa Pinas. Sa unang linggo ay bumisita siya sa pamilya ni Irene. Doon ay nakilala niya ang mga magulang at kapatid ng dalaga. Sa ikalawa at ikatlong linggo ay nagtungo ang magkasintahan sa iba pang lugar sa bansa. Nagtungo sila sa Palawan at Boracay, mga lugar na unang beses lang din napuntahan ni Irene. Lubos ang kasiyahan ng dalawa sa una nilang pagsasama. Mas lalo pa nilang nakilala ang isa't isa. Pagbalik ni Timothy sa Florida, mas lalo pa siyang nanabik kay Irene. Muli siyang bumalik sa Pinas. Inayos nila ang mga dokumento at requirements upang makapunta si Irene sa Florida bilang kanyang fiancé. Sa ikaapat niyang pagbalik ay isinama na niya si Irene sa Estados Unidos. Nang marating nila ang Florida, namangha si Irene sa ganda ng bahay ni Timothy. Nakita rin niya ang tatlong magagarang sasakyan sa garahe. Naniniwala na siyang mapera ang lalaking mapapangasawa niya. Agad silang naghanda para sa kanilang pagpapakasal. Sa ikalawang buwan na pamamalagi sa bansa ay ikinasal na sina Timothy at Irene. Sa kanilang kasal, nakilala ni Irene ang ina ni Timothy na 74 years old. Ang kanyang ama ay pumanaw na. Naroon din sa kasal ang dalawang kapatid ni Timothy at ang kanyang mga anak sa unang asawa. Wala sa pamilya ni Irene ang nakadalo sa kasal. Naiintindihan ito ng kanyang pamilya dahil batid nila na biglaan ito at wala rin silang kapasidad na makapunta sa bansa. Sa kanilang honeymoon, dinala ni Timothy ang kanyang asawa sa California. Ipinasyal niya si Irene sa iba't ibang mga tourist spots na kilala sa buong mundo. Isinama niya ang asawa sa Irvine. Ito ang syudad kung saan lumaki si Timothy. Napakaganda man ng Florida at ng mga lugar na napuntahan niya, aminado si Irene na di hamak na mas masaya sa Pilipinas. Maraming beses na bigla na lang niyang namimiss ang kanilang bahay sa Leyte. Dahil dito ay may mga panahong bigla na lang siyang natutulala at napapaluha. Bagamat halos araw-araw niyang kausap sa video call ang kanyang pamilya, ramdam ni Timothy ang lungkot ni Irene. Upang magkaroon ng pagkakaabalahan, inalok ni Timothy ang asawa na kumuha ng mga short courses na may kinalaman sa negosyo at technology. Kapag natapos niya ang mga kurso ay makakatulong na rin siya sa negosyo. Pumayag si Irene na mag-aral. Natapos niya ang kurso sa loob ng 2 taon. Natupad rin ang kanilang planong mag-asawa na makatulong siya sa kanilang negosyo. Ilan sa mga admin tasks ay ginagawa na ni Irene.
Maganda ang kanyang buhay sa piling ni Timothy. Nakakahawak siya ng sarili niyang pera, nakakapagpadala siya sa pamilya niya sa Pinas, at nagagawa ang kanyang gusto. Hindi mahigpit sa kanya si Timothy kaya nakakalabas siya kasama ang mga kaibigan. Sa paglipas ng panahon, nakakilala rin siya ng mga Pinoy sa kanilang komunidad. Malaki ang naitulong nito para mabawasan ang kanyang pagka-homesick. Isa sa mga naging matalik niyang kaibigan ay si Norma na 42 years old. Si Norma ay empleyada sa isang department store. Mayroon siyang dalawang anak sa Pinas. Hiwalay na siya sa asawa. Madalas lumabas sina Norma at Irene. Kadalasan rin ay pinupuntahan ni Irene si Norma sa kanyang bahay kapag wala siyang trabaho. Ngunit ang kanilang pagkakaibigan ay madalas pag-usapan ng mga Pinoy sa kanilang komunidad. Kapansin-pansin ang pagiging madikit nila sa isa't isa na hindi maihahalin tulad sa tipikal na magkaibigan. Madalas nilang makita si Irene na nakayakap o kaya naman ay nakakandong kay Norma. Nakumpirma ang kanilang hinala sa isang Christmas party nang may mga nakakita sa kanila na naghahalikan sa likod bahay. Naging maugong ito sa mga Pinoy sa komunidad hanggang sa makarating na ito kay Timothy. Ngunit hindi siya nabahala. Matagal na niyang napapansin na tila may namamagitan sa dalawa. Pinagsabihan lang ni Timothy si Irene na mag-ingat sa mga taong pagkakatiwalaan niya. Hindi siya nag-aalala na may relasyon ang dalawa. Alam niyang hindi siya ipagpapalit ni Irene para kay Norma sa ilang mga dahilan. Una, hindi kaya ni Norma na tumbasan ang mga ibinibigay na luho ni Timothy. Maging ang pamilya ni Irene sa Pinas ay buwan-buwang nakakatanggap ng higit pa sa sapat na sustento. Bukod pa rito ang mga balikbayan box na hindi bababa sa 2 beses isang taon ang pagpapadala. Pangalawa ay maraming obligasyon si Norma. Nagpapaaral siya ng dalawang anak na nasa Pinas. Nagpapadala din siya ng bukod na pera para sa mga magulang niya na kapwa sakitin. Para kay Timothy, hindi si Norma ang malaking banta sa kanilang pagsasama, kundi ang isang lalaking nagngangalang Caleb. Si Caleb Powell, 52 years old, ay isa ring retiradong sundalo tulad ni Timothy. Nagkaroon siya ng asawang Filipina, ngunit nauwi ito sa hiwalayan. Nagkakilala sila ni Irene sa isang okasyon. Sa araw na yon, ipinagdiriwang ang kaarawan ng isang kaibigan. Doon ay nakilala ni Irene si Caleb. Nagkwentuhan sila at nagpalitan ng numero. Simula noon ay lagi na silang magka-chat. Kapag wala si Timothy ay tinatawagan siya nito. Kalaunan ay di na sila kontento sa pag-uusap sa cellphone. Nagsimula silang lumabas para mamasyal o kumain.
Madalas wala si Timothy dahil abala siya sa negosyo. Natatapos naman ni Irene ang mga gawain niya kaya marami siyang oras lumabas. Kalaunan ay di na lang pagkain ang pinagsasaluhan nina Caleb at Irene. Napagtanto nila na mas masarap kung pagsasaluhan nila ang isa't isa. Sa mga motel madalas pumunta at magpalipas oras ang dalawa. Sa una ay walang kaalam-alam si Timothy na may isa pang kalaguyo si Irene. Ang alam lang niya ay si Norma lamang ang karelasyon ng kanyang asawa. Dahil dito ay hinahayaan lang niya si Irene na lumabas kung kailan niya gusto. Ngunit isang araw habang nagmamaneho patungo sa isang business meeting, nakita niya ang isang pamilyar na mukha na pumapasok sa isang motel kasama ang isang lalaki. Sigurado si Timothy na ang asawa niyang si Irene ang kanyang nakita. Kinagabihan ay kinompronta niya ang kanyang asawa. Pilit pinabuksan ni Timothy ang cellphone ni Irene. Pinagbantaan niya ito na puputulin ang sustento sa kanya at pamilya niya sa Pinas kung hindi niya ipapakita ang kanyang cellphone. Wala nang nagawa si Irene kung hindi sumunod. Doon tumambad sa kanya ang mga palitan ng mensahe sa pagitan ng kanyang asawa at ng kalaguyo nitong si Caleb. Humingi ng tawad si Irene at pinangakong hindi na siya muling makikipagkita kay Caleb. Binigyan siya ng isa pang pagkakataon ni Timothy sa kondisyong hindi siya lalabas ng bahay ng walang paalam. Kailangan niyang sabihin kung saan at sino-sino ang mga kasama niya. Sa ganitong paraan ay makakasigurado si Timothy na di na makikipagkita si Irene sa kalaguyo niyang lalaki. Kilala ni Timothy halos lahat ng kaibigan ni Irene, kaya matatawagan niya ang mga ito upang kumpirmahin kung nagsasabi siya ng totoo. Sa unang mga araw ay hindi na umaalis ng bahay si Irene. Lumalabas lang siya kapag kasama ang kanyang asawa. Ngunit paglipas ng ilang linggo ay bumalik uli siya sa routine na halos araw-araw umaalis ng bahay. Masyadong busy si Timothy kaya di na niya nababantayan ang asawa. Kabisado ni Irene ang mga oras niya kaya maingat niyang naisasagawa ang kanyang kataksilan. Sa ikalawang pagkakataon ay nahuli siya ni Timothy. Nang araw na iyon, nagpaalam siya na makikipagkita kay Norma. Ang di niya alam ay tinawagan ni Timothy si Norma para kumpirmahin kung talagang magkikita sila. Laking gulat ni Norma nang makausap niya si Timothy. Kasalukuyan pa siyang nasa trabaho nang natanggap niya ang tawag. Itinanggi niya na magkikita sila. Sinabi rin niya na 2 araw na ang nakakaraan nung huli silang nagkausap. Alas 11:30 na ng gabi nang makauwi si Irene. Muli siyang tinanong ni Timothy kung sino ang kasama niya. Pinanindigan ni Irene na kasama niya si Norma.
Bumulusok sa galit si Timothy. Sinabi niyang nakausap niya si Norma at alam niya na ang kalaguyo niyang si Caleb ang kasama niya. Nagkaroon ng matinding pagtatalo sa pagitan ng mag-asawa na nagresulta sa pagpapalayas ni Timothy kay Irene. Sinabi niyang magpa-file na siya ng divorce. Subalit walang divorce na nangyari dahil ito na ang huling pagkakataon na nagkausap ang mag-asawa. Kinabukasan, lumipad patungong Irvine si Timothy upang makipagkita sa isang kliyente. Kasama niya dapat sa biyahe si Irene. Plano sana nilang bisitahin ang pamilya ni Timothy at dumiretso sa Las Vegas upang magbakasyon. Ngunit dahil sa insidente ay hindi na ito nangyari. Nagdesisyon si Timothy na manatili muna sa tahanan ng kanyang ina. Nais niyang makapag-isip ng maayos tungkol sa lumalalang sitwasyon nilang mag-asawa. Sa ikalawang linggo niya sa Irvine, nakatanggap siya ng tawag mula kay Riza. Si Riza ay isang malapit na kaibigan ni Irene. Ayon sa kanya, sa bahay nila pansamantalang tumuloy ang kaibigan nang palayasin siya ni Timothy. Nagpaalam lang daw si Irene na makikipagkita sa isang kakilala, subalit di na ito bumalik. 4 na araw na ang nakalipas, ngunit hindi pa rin siya nagpaparamdam. Hindi siya sumasagot sa mga tawag o nagpo-post sa social media. Wala ni isa sa mga kaibigan niya ang nakakaalam ng kinaroroonan niya. Hinala nila ay baka sumunod siya kay Timothy, kaya naisipan ni Riza na tumawag. Subalit maging si Timothy ay walang alam sa kinaroroonan ng kanyang asawa. Nakiusap si Timothy kay Riza na i-report sa pulisya ang pagkawala ni Irene habang naghahanda siya pauwi sa Florida. Nang makauwi, agad inanyayahan si Timothy ng mga pulis upang magbigay ng salaysay tungkol sa nawawala niyang asawa. Inilahad niya ang mga nangyari noong araw na huli niyang nakita si Irene. Ikinwento niya ang pag-aaway nila na nagresulta sa pagpapalayas niya dito. Sinabi niya na may dalawang kalaguyo si Irene. Isa dito ay si Norma at ang isa naman ay si Caleb. Unang kinausap ng investigador si Norma. Inamin niya na nagkaroon sila ng relasyon ni Irene. Ngunit matagal na raw silang di nag-uusap, simula pa noong pagbawalan siya ni Timothy na lumabas ng bahay. Taliwas naman ang salaysay ni Caleb sa mga sinabi ni Norma. Ayon sa kanya, lubos na nagalit si Norma nang malaman niya ang tungkol kay Caleb. Tumawag si Norma kay Caleb para sabihin na sa kanya lamang si Irene. Nag-send din ito ng mga mensahe na puro pagbabanta. Isa sa mga mensahe ni Norma kay Caleb ay tatadtarin siya nito at itatapon sa ilog. Ipinakita ni Caleb ang mensahe sa mga otoridad. Sinabi niya na umalis si Irene papunta kay Norma upang tapusin na ang namamagitan sa kanila. Ito ang huling beses na nakita niya ang biktima.
Inakala niya na bumalik na si Irene sa bahay ng kanyang asawa, kaya hindi na ito bumalik at nagparamdam. Ang pag-alis ni Irene ay nakita sa CCTV footage ng apartment complex ni Caleb. 20 minuto mula nang umalis siya sa apartment ni Caleb, nakuha sa isa pang CCTV footage ang pagpasok ni Irene sa bahay ni Norma. Subalit katakataka na walang footage ang nagpapakita ng kanyang paglabas. Nangangahulugang naroon lang si Irene sa bahay ni Norma. Sa pamamagitan ng search warrant, siniyasat ng mga otoridad ang bahay ni Norma. Wala silang nakitang kakaiba hanggang sa marating nila ang basement. Doon napansin nila ang matapang na amoy ng bleach. Nang siyasating maigi, natagpuan nila ang mga maliliit na bakas ng dugo. Marahil ay nagmamadali ang suspect na linisin ang lugar. Sa isang sulok naroon ang isang chainsaw at mga itim na plastic bag, ngunit walang laman ang mga ito. Sa likod bahay, napansin nila ang isang bahagi na namumukod tangi dahil ito lang ang di natatakpan ng damo. Kapansin-pansin rin ang bagong hukay na lupa. Dahil dito ay mas tumaas ang hinala nila kay Norma. Hinukay ng mga otoridad ang lupa. Tumambad sa kanila ang apat na malalaking plastic bag na kulay itim. Nang buksan ay kinilabutan sila sa mga laman ng plastic. Ang una ay naglalaman ng katawan ng isang babae, ang isa naman ay mga binti, ang isa ay ang mga braso. Sa pang-apat na plastic naroon ang ulo na pagmamay-ari ni Irene. Agad nilang inaresto si Norma na siyang primary suspect sa pagtapos sa biktima na si Irene. Muling nagbigay ng salaysay si Norma. Ayon sa kanya, bumisita si Irene sa kanyang bahay dahil may mahalagang bagay daw ito na sasabihin sa kanya. Ang kanilang pag-uusap ay nauwi sa pagtatalo nang sabihin ni Irene na gusto na niyang makipaghiwalay. Nais na niyang ayusin at ibalik sa dati ang relasyon sa kanyang asawang si Timothy. Dagdag pa niya ay di niya kakayanin kapag iniwan siya nito, lalo pa at may mga binubuhay siya sa Pilipinas. Subalit hindi naniniwala si Norma na si Timothy ang dahilan kung bakit gustong humiwalay ni Irene. Alam niya na si Caleb ang may pakana ng lahat ng ito. Sigurado si Norma na inutusan ni Caleb si Irene na tuluyan na siyang layuan. Dahil dito ay matinding sama ng loob ang naramdaman niya. Sinubukan niyang humingi ng awa at isa pang pagkakataon para hindi siya iwan ni Irene, ngunit hindi ito nagpatinag. Pinigilan niyang umalis ang biktima at di niya ito tinigilan hanggat di nito binabawi ang hiwalayan. Dahil dito ay nagalit si Irene. Pasigaw niyang sinabi kay Norma na tigilan na siya at huwag na siyang guluhin kahit kailan. Sa puntong iyon ay di na raw alam ni Norma ang kanyang nararamdaman. Hinatak niya si Irene na pilit lumalabas ng pinto.
Nang tumumba at mapahiga ang biktima, kinuha ni Norma ang throw pillow at idinagan ito sa mukha niya hanggang sa mawalan siya ng malay. Inaasahan ni Norma na gigising din si Irene makalipas ang ilang minuto. Inaasahan niya sa paggising nito ay makakapag-usap sila ng mahinahon. Pero nagsimula siyang magpanik nang di na gumising ang biktima makalipas ang ilang oras. Sa oras na iyon ay gumawa siya ng plano upang i-dispose ang biktima. Dinala niya si Irene sa basement. Ginamit niya ang lumang chainsaw upang pagpira-pirasuhin ang biktima. Inilagay niya sa mga plastic bag ang mga ito at pansamantalang ibinaon sa kanyang bakuran. Ayon kay Norma, balak niyang i-dispose sa dagat ang mga ito kapag lumipas na ang investigasyon, nang sa gayon ay di siya mapaghinalaan. Ngunit isang bagay ang di tumutugma sa salaysay ni Norma. Sa resulta ng autopsy, namatay si Irene sa sakal. Ibig sabihin ay may intensyon si Norma na tapusin siya. Nakitaan rin siya ng mga galos na nangangahulugang nagpambuno muna sila ng salarin. Sinampahan ng kaso si Norma at napatunayang guilty sa pagpatay kay Irene Mitchell. Habang buhay na pagkakabilanggo ang sintensya sa kanya. Hindi makapaniwala ang pamilya ni Irene sa sinapit niya sa ibang bansa. Ang mas nakakalungkot ay dinanas niya ito sa kamay ng isang kapwa Pilipino.